Dahan lang po. Magdi-disinfect po tayo ng kulungan dahil meron po tayong mga biik na ililipat na dito. Ayan, tinutumba ko po itong auto feeder para malinis po siya ng maayos itong sa may bandang loob. Para malinis siya, ayan. Walang tubig na matira. Tapos, natin. Alam lang po ang pagtumba para hindi po masira yung ating auto feeder. Matibay po ito kasi matagal na po ito, mga ka-farmers.
How many years?
Sound feeder namin.
How many years?
May nagtanong po kung paano daw ito ginawa. Ayan, ilapit mo, kuya. Ilapit mo. Ayan, so ito, tubo na bakal po ito. Ito, kabilya. Lahat po bakal ito, semento. So, matibay po ito. Yung may bandang ilalim, ayan. So, dito, binubutasan lang po namin. Kasya yung tubo. Tapos dito, kabilya. Tayo lang po magtansya na hindi po siya malaglag. Yung mga baboy nakakagaling sa pagsira ng mga bagay-bagay. So, hindi po masira yung mga bagay na kasi so, feeder, ito po ang gagamitin natin. Mga matitibay na bakal. Bakal at saka semento. Tapos ito naman, balde. Balde. Paghulma ho dito, kayo na ang bahala kasi gamit po namin dito ay planggana. So, hinuhulma po namin sa planggana ito. May ilalim itong semento. Kung mabigat siya, hindi mo kayang buhatin kung saan-saan. So, dito lang po sa loob. Mas mainam po sa loob po ng kulungan mo itong gagawin. Ayun, tapos na. Itatayo po natin. Dahan-dahan lang po. Ay, baka po masira. Yung distansya po, dito po sa ilalim, itong tubo at saka itong semento, yung hindi po masyadong mahaba, mga ka-farmers, para po hindi masayang yung feeds. Kasi yung baboy, paglalaruan po yung feeds, kaya mas mainam po na hindi masyadong mahaba yung tansyahin lang po natin nasa 1.5 inches po, mga ka-farmers. So, ayan, ito, kabilya. Kabilya po at saka tubo na bakal. Mas maganda pong tubo kasi dati sinusubukan na namin, ginagamitan namin ng PVC. So, kakagatin po ng baboy. Hindi po maganda yung PVC.